Bela IG Live, ibinulgar ang ilang ginawa ni Julia sa Cebu. Panggugulo habang nasa taping si Kimmy. Sadyang hindi maawat sa katigasan ng ulo itong si Julie. Gagawa pa rin ng eksena kahit hindi na ito pinapansin ng management. Kung saan ang aktres sinundan at nag-effort pa, manang-mana talaga sa mga angkan. Marami ng problem ang next project ng KimPau. Tiyak na ikinatuwa iyan ni Julia. Mahilig manira para sa kanyang kasikatan. Ngayon ay napakaraming tao sa Cebu kung saan kasalukuyang ginaganap ang shooting. Ang dami ngang lumabas na larawan na maraming fans sa paligid, panay ang pagpipicture at video ng mga kaganapan roon. Ayon nga sa mga comments ng fans, sana kung ano ang ginawa nyo sa Manila, ganun din dito sa Cebu. Meron talagang matigas ang ulo, walang respeto, kaya nakakainis. At nakakahiya sila dahil nadamay pa yung iba. Kailangan kayo ang masunod direct para matuto silang lahat. Walang favoritism, rules are rules. Hahayaan niyo ba na madismaya ang mga mahal nating idol? Makisama naman lahat. Ayon pa sa isang komento, makuha kayo sa pakiusap. Kaming nanonood, actually naiinis sa mga post. Kasi tingin namin wala ng privacy para sa ating tong lahat. Pag may nag-post, ire-repost din nila. Kaya ang daming kumakalat sa social media. Yan lang yan sa mga G na G at pagbibigay ng opinyon ng ibang fans.